Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload, sinasawsawan natin na para namin ni Videographer. And for today's video, syempre, Merry Merry Christmas pa rin, no, Videographer?
Merry Christmas po.
Oh, di ba? Ang daming ganap. Ang maugo ngayon, mga kabatang helmet ha, yung trending, Videographer.
Ano na naman 'yan?
Naku, ang dami. Syempre, nangunguna na dyan yung kay Alex Gonzaga at kay Cong TV.
Anong nangyari dun?
Yung pinost ni Alex Gonzaga nga na, ayan o, mga kabatang helmet, ayan. Yun nga, PM niya kay Cong, way back 2018 pa yan, 6 years ago na. Tapos, nakikipag-collab nga siya, mga kabatang helmet.
Tapos?
Tapos, nag-reply si Cong, ngayon lang taon na to, at ang nireply pa, pass. Pero, mga kabatang helmet, wait, there's more. Papunta pa lang tayo sa exciting part dahil nag-collab naman talaga <laughs> sila. Nag-collab sila, panoorin nyo. Videographer, nakita ko nag-collab sila.
Oh, eh, ba't sumagot pa ng pass?
Ayun nga yung ano doon. Yun yung pang-hook doon. Siyempre, di ba? Alam mo naman tayo mga Pilipino, mga marites tayo eh. So, yun yung sinagot.
Hmm.
So, syempre, akalain mo ba na ayaw makipag-collab or hindi natuloy yung collab? Pero hindi talaga natin alam kung ano yung dahilan or yung pinaka nasa kaibuturan niya, Videographer, bakit ganun yung, oo, so, oo, bakit ganyan yung reply ni Cong?
Kaibuturan ng puso. <chuckles>
Kung scripted ba yung reply? Or talagang pabiro na talagang komedyante lang na nag-reply lang ng pass.
Hmm.
Pero magko-collab naman din pala.
Mm.
Pero yun nga, nag-collab talaga sila, Videographer. <laughs> Napanood ko na rin yung video pero hindi ko naman masyadong tinapos.
Bakit?
Eh, si Alex G, hindi naman ako tutuwa sa kanya. Alam, magalit na kayo kung magalit. Sa iba dyan. Hindi, wala naman ako doon sa cancel culture, mga kabata helmet. Sadyang ayoko lang talaga sa kanya. Mula pa noon, kahit hindi pa nag-e-eleksyon, never talaga akong natuwa.
<chuckles>
Hindi ko alam kung bakit. Basta sa mga Gonzaga, hindi ko alam kung bakit. Eh, ganun talaga. Sarili-sarili yan, di ba? Videographer, may kanya-kanya tayong panlasa, may kanya-kanya tayong gusto.
Oo. Hmm.
Eh, sa hindi ako natutuwa sa kanya, eh, wala akong magagawa. Eh, yung iba naman sa inyo nanonood sa amin, hindi naman natutuwa sa amin, di ba? O, quits lang!
<laughs>
Mutual lang! Alam ko marami magre-react sa video na to, pero bahala kayo dyan. Wala akong pake. Kasi malamang sa malamang kayo din, may sarili din kayong mga panlasa. Di ba, Videographer?
Oo.
Hindi ako natutuwa sa kanya kasi ewan ko ba? Tsaka yung ginawa niya dun sa TV5, basta di ba yung kay Mateo, parang inaano niya nun si Mateo na ano, ha?
Na? Ay, oo. Parang walang isip lang, eh. Walang isip lang.
Oh, yun nga sabi <laughs> dun eh. Kasi sabi nga ni Mateo, di ba, na parang respeto sa ating mga asawa.
Oo, alam mo namang may asawa 'yan 'no, tapos iduduldul mo dun sa ano, dun sa co-host mong babae.
Di ba? Yes. Ayun. Kaya talagang never ko talaga siyang nagustuhan ever since. Kahit nung pa, kahit hindi pa mag-e-election, kahit hindi ko pa alam na BBM supporter sila, hindi ko talaga siya ginusto.
Mm.
Eh, wala naman din akong pakialam kung gugustuhin nila tayo. Quits lang, di ba?
Pero ayan na nga mga kabatang helmet, kung hanapin nyo lang, kung gusto nyo mapanood yung vlog nila, yung collab vlog nila. Pero ang dami talagang mga reactors doon sa comment section, videographer.
Hmm.
Ang dami nagre-react. Kaya na bahala humusga dyan. Pero eto, punta na tayo sa pangmalakasan na talagang issue ng bansang Pilipinas. Yan, mga segue lang yan. Pero eto, tutukan natin to mga kabatang helmet. Ayan. DTI reports 4 trillion or $72.178 billion consolidated process investments resulting from PBBM's foreign trips. The Department of Trade and Industry said the 4 trillion investment value is comprised of 148 projects, according to its December 21, 2023 monitoring of consolidated and processed investments. O di ba bongga mga bata helmet? Trillion na pinag-uusapan natin! Trillion na!
Trillion, 'no? Buti pa sila, alam nila yung trillion.
Grabe to, no? Trillion, pero from foreign trips daw. Ito yung consolidated daw, videographer, no? Di ba nga?
Ano yung consolidated?
Yung pinagsama-sama, videographer.
Mm.
Di ba? Mga pinagsama-sama, mga batang helmet. Na yung pag fly-fly, yung paglipad lagi ni Mr. BBM, videographer, ni Sir BBM.
Ano yung gastos na 'yan, siya lang?
Based sa pictures at videos na nakikita natin ayon sa ating pananaliksik, may ibang mukha akong nakikita at saka may mga mukhang napaka-familiar faces nga kung tawagin, na palaging nasa trip, ha?
Mga mukha bang anghel? Mukha bang anghel?
Hindi, hindi naman.
<laughs>
<laughs> Palaging nasa trip, videographer. Lagi kasama sa field trip.
Kasali parati sa field trip.
So ito, mga kabatang helmet, ito daw yung nakolekta, no, videographer, na total investment.
Na?
Ito yung worth of investment in various investment stages na resulta nung paglalayag nga ni Sir BBM.
Sumakamay na nila yung ano, investment?
Eh, hindi natin alam kung naibigay outright yung investment or
Nasa mga palad na nila.
promise, di ba? May ganong investment na, oo, yung pledge na tinatawag.
Yung pledge.
Hindi natin alam kung by pledge or outright binigay yung investment.
Outright, binigay kaagad, "Oh, PBBM, eto na, tanggapin mo."
Binigay. Ito, para sa proyekto, di ba? Oh.
Tanggapin mo.
Tanggapin mo! O, di ba?
Oo, nasa palad na niya.
Pero, malamang, eh siya yung Pangulo, di ba?
So, nasa kamay na nila.
Sinong, oo, eh sino pa ang aabot at kukuha? Eh di ba siya nga yung Pangulo, oh.
Kundi siya lang naman. O kung hindi ba naman, yung pinagkakatiwalaan.
Pwede, yung kasama sa trip. O, di ba?
Ayun nga. So talagang golden era na.
Yes.
Kasi trillion na yung pinag-uusapan mga kabata helmet.
Trillion.
I-comment down below nyo nga dyan kung ano yung masasabi nyo regarding dito sa 4 trillion na nakolekta. O, diba?
Ilang places na yan? Hundreds, thousands, million, billion, trillion.
Trillion eh. O, oo, diba? Kasi katumbas siya ng 72.178 billion US dollars. So, pag kinonvert siya sa peso, nasa 4 trillion yung katumbas niya.
Trillion.
Pero, ang tanong, saan gagamitin yan? Ano yung mga proyekto? Ano yung mga serbisyo na ang taong bayan ang makakalasap? Meron bang para sa health? Sa agriculture?
Sa education.
Sa transpo? Sa education? Di ba? Marami katanungan mga kabatang helmet. Sana no, may maglabas no mismong resibo o listahan kung sino yung mga nag-pledge at magkano talaga yung pledge, di ba? Para talaga transparent at lahat, di ba?
Oo, kasi yung 125M wala pa din.
Transparency! Ay, yun nga eh, yung 125 and, nako, eto nga, Videographer,
Yung trillion na yan, kailan kaya ano dadating yung listahan niyan?
yun ang gusto kong abangan eh, mga kabata helmet. Kayo ba? Gusto niyo bang malaman kung sino yung mga bansa, sino yung mga nag-pledge, di ba? Di ba ang ganda nun?
Oo.
Kasi, Videographer, nung nga sa CAMANAVA rally, yung sa during the rally ni VP Leni, may mga nag-donate sa atin mga kabata helmet at talagang may breakdown kami kung sino yung nag-donate, saan bansa galing yung donation, magkano yung na-donate, saan, ano yung mga biniling mga medical supplies, nakakwenta at saka nakapost, o, di ba?
Oo. Mm. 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 Mm.
Pero eto, magkano ang pinakamalaki na tanggap mong aginaldo, Videographer?
<laughs>
<laughs> Wala ka sa ante ko. 120 million lang naman in 11 days.
Oh, laki ng kinita ni ante.
<laughs> Last Christmas! O, diba? Bongga si ante!
125M in 11 days of Christmas.
Sana all, diba, ante?
<chuckles>
Ito pa, videographer. Sabi ko nga sa inyo mga bata helmet eh. Marami talaga yung chika for today's video dahil nga pinalampas ko lang ang Pasko. Eto, ayan, basahin natin sabay-sabay. Former Bayan Muna Representative files civil complaint against SMNI host Badoy and Celis. Hindi pa rin natatapos ang issue nitong mga Hunger Games natin, no, videographer?
<laughs>
Since 2020, these two characters have been falsely, maliciously, and repeatedly accusing me of being involved in terrorism, rebellion, and other crimes. As a supposed high-ranking official of the CPP, NPA, NDFP. Teddy Casino, former Bayan Muna representative, on the civil complaint refiled against SMNI host. Diba?
Grabe, hindi pa pala tapos ang issue ng Hunger Games. So, magkakaroon pa pala ng sabagay, di ba? Yung movie na Hunger Games. Pang ilang ano na to, part, itong bago.
Mm. Gutom gutom pa rin sila.
Gutom pa rin! So, ayan mga bata helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano yung mga masasabi nyo, yung opinion nyo about sa mga bagay-bagay.
<chuckles>
Nakakaloka lang talaga, no? Pero, eto, malapit na magbagong taon. Sana magbagong buhay na, mga trolls.
Mm.
Magbagong anyo na, no? Nakakaloka talaga. May sugar pearl, 4 trillion. Nakaka, ano siya, talagang mapapaisip ka.
Hmm.
Pero ayun nga, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga minsan sa buhay niyo, helmet din ang book niya, keeps getting better every day. God bless everyone.
'Pag binigyan ka ng 1 trillion, kaya mong bilangin?
1 trillion. Hindi.
Bakit?
Pero di ba yung bundles ng ano, 1 million, halos isang ganyan lang. Kasi di ba yung 500,000, Pichuga Par?
Mm.
Kasya siya sa isang brown envelope. Kasya.
Sa isang karaniwang mamamayang Pilipino, nakatikim na kaya siya ng 1,000 man lang?
Nila lang. Oh. Tanungin natin yan doon sa mga drivers, mga jeepney drivers na maapektuhan nitong jeepney phase out. Sana man, no, mag-isip-isip, yung nagpapanukala ng jeepney phase out. Wala na bang ibang solusyon, di ba? Wala na bang ibang makitang paraan para hindi naman matuloy ang jeepney phase out na yan? At sino ba talaga ang pinapaboran sa pagkakaroon at pagpapatupad ng jeepney phase out na yan?